Ayan mga guys, maliligo kaming ilog, manguha kami ng uwang.
Ayun oh, sibuyas oh.
Mga guys, manguha kaming ano, hipon. Hipon sa ilog ba? Asa man na daanan dire? Kere, kere, kere. Ah. Ha, di na ako.
Tapos na lumiko ka kakanan, hala kanan, di ko de.
Ay, mga kauban naman oh.
Oh.
Gana tayo tuba.
Oo. Ay, tulog ba si Sidoy?
Sidoy.
Tulog si Sidoy no, Toy? Ay, tulog si Toy. Sige ko man. Asa man? Ikaw kaya mauna ko, oy. Kaya wala man may ana.
Anong itang gagawin natin yan?
Anong banig? Saan ba rin?
Ano baril ano?
Bar pana yan. Ano ka na, Toy? Sige, sige, mauna ka. Mauna ka. Hmm? Di, eh, siyempre, binalitad ko na naman. Uy, ang daming kahoy diri oh. Ito yung ginagawang ano no, plywood.
Plywood yun.
Ay, tabla pala. Tabla, ha?
Wala ko
Alam ba yun ni Mitoy dito? Gubat. Wala pa na po sila. Nasaan na yung ano natin? Pang ano, panghuli ng ano. Agoy, no, bilang mang uminit. <coughs> Wala dito ano no. Doy, wala dito bitin to, Doy no. Walang bitin.
Sino pala si ano?
Sino?
Kuya.
Dines, asi. Oh, dalan. Kalsada to dong eh. Ayun oh, kalsada, hindi lang kalsada to eh. Kasi yung mga truck nga naghakot ng kahoy.
Kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa kanan.
Ayun mga guys. Whew. Nahingal ako. Yan oh. Hindi mo. Oh. Uy, ginawa ko ang init. Uy, daghang kay bung ano may bungang kasoy? Nahingal ako, oy. Hingal ako. Nahingal. Yan oh, himihinog oh. Hinog ka kasoy. Sige. Baka mag purupot tayo niya pag kumain niya kasi kumain tayong langka.
Ay, ito yung buhok ko. Parang sasabog na. Ba't ang layo pa? Yan na ba yun? Nagkanaas? <coughs> Uy, ano ba yan?
Ulo? Ulo?
Ano yun? Mamaya, mamaya. Teka lang. Bigay mo sa akin. Oh, bago ka makaligog ilog. Grabe na ang pawis ko. Ayan. Uy, nasaan na? Doon, doon na. Yung mga guys. Ay, ito na yung ilog. Ay, ganda, ang linaw-linaw.
Nasa ko nang.
Yung mga batong, guys, oh. Oo.
Bato dito babaw.
Isda, oh, nakikita ko, oh. Ang linaw.
Hindi ka. Kuha kang bato tapos bumato ka doon sa
Basta bumato ka na lang. Yan, mga guys, oh. Yay, ilog. So, mga guys, nakakuha kaming kasoy. Yan, oh. Sa daanan. Mayroon dong hinog sa itaas, hindi na umakyat. Bakit? So talaga niya makuha sa camera, oh.
Ah!
<laughs> Ayan, guys. Nalublob na ako sa tubig, guys. Malamig siya. Ay! Ah! <laughs> Hala! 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 Lamig, uy! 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 Agay ko! Agay ko! Agay, ginawa ko. Malalim pala. <laughs> Basa na ako. Hi, hello mga guys. Na mga guys, tatalon siya, guys. Tatalon ng mababaw. Medyo malalim din. Yung ano, ilog. Ay, <laughs> ano to, parang ito, parang palaka, oh. Ay. <laughs> Ah, sinundan ng mga daming dahon, oh. Daming dahon ng ano.
Hanap ka dyan.
Daming dahon. Ay, ito, Jericho.